For today's video mga ka-idol, andito na naman ako at ako ay maggugupit pa. O tignan nyo, oh, hinahawik ko pa yung buhok ko. <laughs> Natawa na lang ako sa itsura ko mga ka-idol. Dahil ako mismo ang naggupit sa sarili ko, hindi ko matanggap yung gupit ko. Oh, <laughs> pogi daw. <laughs> O, ayan na mga ka-idol. Tignan nyo, oh, ginugupitan ko na si Insan Sandy para maging gwapo na naman daw. Dahil kanina ni message niya ako, "Insan, gupitan mo ko." Sabi niya, kung wala kang gagawin eh. Sabi ko naman mga ka-idol, oh, sige San, punta, punta na lang ako dyan at wala naman akong ginagawa eh. Ayan na nga mga ka-idol, oh, tignan nyo, oh, talaga pinapalangkitahan ko na yung kanyang buhok para magiging gwapo na naman mga ka-idol. Oh. Tignan nyo, oh, talaga pinapagwapo ko ng gusto mga ka-idol. Oh. Hindi naman siya gumagalaw. <laughs> Para siyang robot mga ka-idol. <laughs> Oh, so, paano mga ka-idol? Hanggang dito na lang muna mga ka-idol. Oh, tingnan nyo. Gwapong gwapo na yung ginupitan ko. Pwede na naman daw siyang ano, mang-chicks mga ka-idol. <laughs> Ayan, poging-pogi na mga ka-idol. Oh, bye-bye na mga ka-idol. God bless sa ating lahat at mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat mga ka-idol. Thank you, thank you.